Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode. Ayan, isang panibago content na naman tayo na i-upload dito sa ating YouTube channel. So for our, our topic for today guys ay samahan niyo lang ulit ako <laughs> mag-inarte. <laughs> Uh, igagala ko kayo sa isang dagat dito sa Dubrovnik. Kaya sa mga travelers natin, sa mga first-timers din, sa mga kabayan din na matagal na sa Croatia, ayan, na hindi pa nakakapunta ng Dubrovnik, ayan. And kung kayo ay may bakasyon ngayon, ayan, nauuso na ang mga bakasyon-bakasyon ngayon sa ating mga Pinoy dahil syempre meron tayong summer vacation leave. Alam ko yan. So, kung ang bucket list po ninyo ay mapuntahan ng Dubrovnik, kung saan sinut ang Make It With You ng LizQuen, ang Game of Thrones, ang ilang scene ng Star Wars, ayan. Okay, samahan niyo ako sa ating panibagong content dito sa Dubrovnik, Croatia. So, uh, may gusto lang ako ipakita sa inyo since nag-upgrade. Nag-upgrade, char! <laughs> Ayan. Mamaya makikita ninyo kung bakit ko gusto subukan kasi, uh, ay, pakita ko na nga sa inyo. Ayan. So, bumili kasi ako guys. Ito is birthday gift ko naman sa sarili ko. So, maraming salamat po talaga. Ayan, meron tayong drone. Ah, char! <laughs> Mamaya, papakita ko sa inyo. Papaliparin natin yan. And para makita nyo talaga yung maganda, yung pinaka uh, uh, view ng dagat na pupuntahan natin dito sa Dubrovnik. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach six thousand subscribers. Again, first of all, maraming maraming salamat po sa mga nakaalala po ng aking kaarawan. <laughs> Ayan. Salamat po sa mga kaibigan, sa mga totoong kaibigan na nakakaalam na birthday ko. Actually, kahapon, July eighteen, hindi ko lang po talaga pinapublic na sa Facebook or sa social media ang aking birthday. Ewan ko ba, wala lang, naging lang ako. <laughs> Pero I understand naman kasi hindi naman porket hindi ako nabati ng kaibigan ko, meaning is hindi, hindi ko sila kaibigan. Siyempre siguro, marami silang mga problema, di, oh, marami silang mga ginagawa rin kahapon, di ba? So anyways, okay lang yon. Ako lang naman to. <laughs> Ako lang to! Char! Ayun, maraming maraming salamat po talaga sa mga nag-message. Ayan, may nag-message po sa akin sila, sila yung mag-asawa galing from Shipan. Uh, binati ako ng belated kasi napanood lang daw sa lumang vlog ko. Ayan, I get super thank you po talaga sa suporta. Kilala ko po kayo guys. Yung mga, alam ko, bilang po sa sampung daliri ko, yung siguro yung mga tinuturing ko talagang pamilya.
Ay, huwag natin pag-usapan. <laughs> Baka mag- ma-issue pa tayo, kasalanan ko pa. Basta ayun, super duper salamat po talaga sa lahat po nakaalala ng birthday ko kahapon. And maraming salamat po sa mga nagpaayuda. <laughs> Sa pamilya ko po sa Pilipinas, binabati ko po kayo. thirty-one na po ako. <laughs> Ayan, so kaliligo ko lang and mag-aalas sais na ng gabi. Ang balak ko kasi dito guys is maabutan ko man lang yung sunset kasi gusto gusto ko talaga makita yung sunset talaga. Gusto, eh, syempre maliligo na rin ako kasi nga grabe, napakaraming tao at napakainit talaga. Ultimo magna nine P M dito is ang liwaliwanag pa rin. Kaya uh, nahihirapan talaga ako makatulog kasi parang feel ko parang alas sais pa lang. Yung katawan ko is parang hindi umaayon ba sa lagay ng araw, sa dilim o sa liwanag ba ng uh, surrounding sa labas. Kaya ayun, so ito yung eye bags ko, diba? Puyat na puyat ako. Anyways, ayan, samahan niyo ako and I will share with you. Mag-usap-usap tayo, magkamustahan tayo patungkol sa ating buhay so far dito sa Dubrovnik, Croatia. So, let's go. Ayan guys. So, we are now walking papunta sa beach na ating pupuntahan. Short vlog lang ulit to kasi wala pa tayong na-upload sa ating YouTube channel. Paliliparin din natin yung ating <clears throat> yung ating drone. Uh, papakita ko po sa inyo kung gaano po kaganda yung beach na pupuntahan natin. So, this will be my second time na maglangoy doon. So, ayan, sa mga nagbabalak mag-travel dito, ayan. So, pwedeng pwede nyo puntahan itong dagat na to. Ito yung daan papunta sa dagat. Eh, kita nyo naman, diba? Napakaliblib, tahimik. And pagpunta nyo doon mismo sa beach, doon nyo makikita yung cloud. <laughs> So, from here, papunta ng Old Town siguro nasa thirty to forty-five minutes bago ako makapunta. So, kaya hindi ako medyo nakakapunta ng Old Town kasi nga waiting sa bus, tapos maglalakad pa ako. Ayan. Okay guys, ayan. Eh, napakainit. Pumapatak na thirty-three to thirty-four, thirty-five degrees ang temperatura ngayon dito. And mag-aalas sais na ng gabi. Pero tirik na tirik pa rin ang araw. Nakasando lang talaga ako. Tingnan nyo naman, di ba? Naliligo na tayo sa pawis agad sa paglalakad. Supposed to be, pwede naman ako mag-bus. Pero naglakad na lang ako. Kasi medyo matagal-tagal ang paghihintay ng bus dito. So right now, we're almost sa Sub-City. Malapit na po tayo.
Uh, we're almost sa Kupari Beach, guys. And papakita ko sa inyo yung abandoned hotel dito. So, yun yung uh, isa sa pinakasikat na hotel dito sa Dubrovnik na hindi na naayos after nung Dubrovnik War. And yun ang ating ipapakita sa ating bagong vlog today. Anyways, ayan. I hope na kayo po ay okay lang. <laughs> I hope na kayo ay hindi pa sunog. Diba? Kagaya ko, nangitim na sa araw. And super daming tao. Napakaraming tao. And yun nga, ang maganda kasi ngayong summer guys dito is napakahaba ng daytime. So, talagang mae-enjoy mo yung summer season. Hopefully lang this week or siguro kahit sa one of these days, makapunta ako ng Old Town. Kasi gusto ko ulit makapag picture picture. Ayan. Meron mga Pinoy dito sa Sheraton Hotel. Pakita ko sa inyo. Ayan yung Sheraton Hotel guys. May mga Pinoy tayo room attendants dyan. May mga cooks din, di ba? So, sana kayo ay okay lang dyan sa inyong work. Nilalakad ko lang. Ano talaga natin is mapakita ko lang sa inyo yung drone shot. Kasi gustong-gusto kong subukan yung drone ko dito sa Kupari. And hopefully, yun nga, kung makapunta man ako this week ng Old Town. Ayan yung Old Town ng ating i-video. May mga concept na ako naiisip. Kung ano pwede kong ikaw, uh, i-video-video sa drone. Siyempre, kung nakikita niyo yung mga my day ko, upload ko sa TikTok, di ba? Meron tayong photography journey na ginagawa dito sa Dubrovnik. So, may mga naisip na akong content. Char. Ayan. Nakapagod maglakad. Yan, guys. Nasa Srebreno Beach na po tayo. Diba? Napakaganda. Diyos ko, hindi nakakasawa ang Dubrovnik. Kaya sa mga ano dyan, mga travelers dyan, push nyo na pumunta dito. So, okay. From Sheraton, guys. Yan yung Sheraton, diba? Liko, lakarin nyo lang hanggang sa makita nyo itong Kupari. Itong sign na to, Kupari. Ay, try ko kumain dito mamaya. Mukhang ano dyan, chill-chill tayo dyan mamaya, diba? So, ayan. Hanggang sa makita nyo yung Kupari Beach. Ayan po, ang paakyat ng Kupari. So, dito sa part na to, medyo hindi matao. Kasi mas prefer ng mga turista doon sa Srebreno. Kasi kung dito kayo magdadagat, kailangan nyo maglakad ng pagkataas-taas at mabato-bato dito ng konti. Ayan. Oh.
Ang ganda pa nito. Huh? <laughs> Ito guys yung view ng Kupari Beach. Pero wala pa tayo sa mismong pinaka-beach talaga. Kasi andoon pa. Ikutin pa natin yan hanggang sa makita natin yung abandoned hotel. Yan yung diba? Naliligiran tayo ng bundok. Kaya dito naman guys is fresh-fresh naman dito. Kasi puro puno. Yun nga lang, kapag mag uh, Kupari Beach kayo, mas mainam talaga magbaon kayo ng umbrella. Yung mismong umbrella sa beach ha, hindi yung mismong payong lang. Kasi public beach yun and walang mga umbrella. And congratulations pala po pala sa mga Pinoy po sa Zagreb. Ayan, nagkakaroon ng, ano ba yun? Ikalawang dakdak basketball league. Sana all! Sana magkaroon dito sa Dubrovnik. Pero mas better yung beach volleyball hanggat summer. Diba? So, nag-ano kasi, ang hirap kasi mag-gather dito, lalo sa, ewan ko lang ha, pero for sure, any part naman ng Croatia, mga Pinoy community, mahirap mag-gather ng isang event. Kaya kudos po sa mga organizers ng event na yan. Kasi, uh, we know naman na sobrang busy tayo, lalo na ngayong peak season, di ba? Lalo na sa mga nasa seaside, na bibihira magkaroon ng day off yung iba. So, ayan, Diyos ko. Huh. Pawis na pawis na ako. Pero mukha naman fresh. Char. Ayan. Lakad tayo ng konti. Tapos paliliparin natin ang ating drone. Ang ganda dito, guys. Ang tahimik. Tignan niyo yung view. Ayan. Diba? So, ito yung drone ko nandito. Wala pa kasi akong bag. Yung mga ganitong siguro once, isang beses sa dalawang linggo. Ayan. Makakapagdagat ako. Pampatanggal ba ng pagod sa katawan. So, okay guys. We're now here in Kupari Beach. Wow, ang daming tao. Diyos ko, day. At meron silang pa-umbrella, ha. Kaso ang daming tao. Whew. Hanap tayo ng pwesto kung saan natin pwedeng paliparin yung ating drone. Grabe, nasusunog na ako. <laughs> Ayan. Hmm. Ayan, we're now here in Kupari Beach at sobrang daming tao. Diyos ko. Kukuha lang ako ng drone shots dito, tapos magbababad na ako. Ang napakainit talaga. And pawis na pawis na ako. So, pakita ko lang sa inyo yung view ng Kupari.
Guys, ayan. Alas otso na po ng gabi dito sa Dubrovnik. Ay, Diyos ko. Talagang ako ay daig ko pa yung nagkape ng tatlong beses sa umaga. Sobra yung kaba ko kanina habang nagpapalipad ng drone. Pero I hope na nagustuhan ninyo <laughs> yung ilang mga shots na kinuha ko. Pero ano lang talaga, kinabahan lang talaga ako kasi ano, may restrictions at the same time. Nahihirapan ako kumuha ng satellite ba yun? Tsaka ng signal. So, ang hirap magpalipad. Tapos, medyo mahangin-hangin. Kaya yung kanina, yung pinipili ko na siyang ibaba. Ewan ko ba, parang pinapahid ng hangin yung drone. And also, same sa mga napanood ko mga vlog sa YouTube, mabilis maubos yung battery. Kaya yung binibili nila nung ganong brand is combo. May mga extra battery na, ganyan. So ngayon, ang gagawin natin, tayo ay maglalakad na pauwi. Pero try ko muna mag, ano, mag-unwind, unwind. Char, unwind, unwind. Ano lang tayo? Ah, upo lang tayo sa isang cafeteria. Cafeteria! Ah, mag-hot chocolate lang tayo. Hot chocolate, gano'n, gano'n, di ba? Deserve naman natin yon after ng mahabang trabaho. Kasi grabe rin yung trabaho ko kanina. Diyos ko. Nakaano kami. Hindi ko sure, ilang paleta ba yun? Iba't ibang oras. May dumating ng alas siyete. May dumating ng alas nuwebe, alas onse, alas dose, alauna. Diyos ko. Tapos, sobrang init pa, sobrang daming tao. Ay, ang mahalaga tayo ay nakaraos sa mahabang araw na naman. Dahil bukas, ganun ulit ang ating magiging scenario. Yun lang, hopefully again this week, magkaroon ulit ako ng rest day. And pag nagka-rest day ako, pumunta naman ako ng Old Town. Doon naman tayo kakabahan sa Old Town. <laughs> Doon natin paliparin yung drone na mama, iba naman, di ba?
And yung mga naka-ano ko kasi guys, yung mga kabayan kasi supposed to be na may interview ko sa Old Town, hindi rin ako magkaroon ng chance kasi nga hindi ko alam kung kailan ba ako magde-day off. Kasi it's either may day off kami pero hindi kami sure kung kailan or walang day off. Kasi nga nag-o-open kami ng Sunday. Yun. So medyo na hectic talaga ang mga schedule ng mga kabayan dito sa Dubrovnik. Same na rin sa akin. Ayan. So tayo po ay palabas na ng Kupari Beach. May, may shower pala dito. Pero ayan pala yung beach volleyball, oh. Ayan, oh guys, oh. Ito, ito, wait lang. Ayan yung net. Pang ano, beach volleyball. Okay, shout out sa mga kabayan sa Dubrovnik. Baka po gusto nyo mag-beach volleyball tayo one of these days, diba? Ayan, oh, sayang ganda. Tingnan nyo rin guys kung gaano kaganda ang sunset dito. Diba? Sobrang ganda ng sunset. Ayan guys. Grabe pa rin talaga yung init. Sobrang init. So, so far naman sa ating short beach ngayon naman is nag-enjoy naman tayo. And ayun, sa mga nagbabalak pumunta dito, try nyo itong daanan nyo, Kupari. Ang maano lang sa mga dagat dito, mga bato. Parang isa lang alam ko, dalawa na mabuhangin talaga, hindi siya mabato. Yung Saint Jacob tsaka yung Bellevue Beach. Hopefully, mapuntahan din na ulit natin siya. And perfect yung lamig ng tubig kasi napaka-init ng panahon. Ayan. So, malapit na po tayo palabas. Tapos magkakape-kape lang tayo. Ayan. Pahinga lang. Treat yourself ba? Since nag-birthday naman tayo kahapon. Yan lang. Wala talagang ganap sa birthday. Talagang normal day lang. Nag-duty. Tapos, ayun, pagka-uwi, kain, tulog, pasok ulit. Parang wala lang. Nire-remove ko kasi sa Facebook <laughs> guys yung aking birthday. Wala lang. Nag-iinarte lang ako. Yan po yung ating view palabas ng Kupari Beach. Ayan. Pwede naman kayo maligo sa Severino, yung before na dagat bago to. Kaso, kung gusto nyo lang talaga na ano, ito, kagaya niya, diba? Private, ano lang siya, private, yung mag, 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 meron kayong privacy ba? Pag maliligo. Kasi mahaba itong Kupari eh. Mahaba yan.
Ayan. Yun nga lang talaga, medyo patusok yung mga bato dito. Kaya ingat-ingat kayo pag kayo kung tatalon-talon kayo dito. Ayan. And kung talagang hindi rin kayo sanay sa mga mga bato sa dagat, mag-aqua shoes kayo. Kasi madudulas din yung mga bato dito. Ayan, nalakad lang ako guys. Tapos, ayan, pakita ko sa inyo kung nasaan ako, ako mamaya. <laughs> Be right back. Char. Di na ako tumuloy guys. <laughs> Kasi bar pala siya. Eh, gusto ko lang mag-chill-chill. Ako medyo bar-bar. Anyways, ayan, palakad na po ako pa uwi. Tapos, try ko na mag-edit itong short vlog na to. Hopefully naman kahit pa paano ay nag-enjoy kayo sa vlog na to guys. Ayan. Kasi di talaga ako nakapag-upload this month ng medyo, alam niyo yun, consistent na mga vlogs. Dahil super busy talaga. Tapos literal, literal na pahinga. So ayun, kung may mga gusto kayong content, mga gusto niyo pang konting malaman, di ba? Na baka sakaling alam ko rin, i-comment niyo lang po. Ayan. Gawa natin ng content yung mga ganyan request ninyo. Sa ngayon kasi, ito, ah, sinusubukan ko rin magawa ng iba pang niche. Like mga ganito, mga gala-gala, ano pwedeng magawa. So sa ngayon, ito kasi ibigla ang lakad lang. Pero hopefully sa next uh, video natin, planado na para may mga ganap din, di ba? Ayan. So pauwi na ako ng bahay. Again guys, salamat <laughs> sa pagsama sa wala kakwenta-kwentang video na to. Ayan. I hope na lalo na sa mga papunta pa dito sa Dubrovnik, ayan. I hope na somehow na-excite <laughs> kayo kung ano yung pwede ninyong makita ngayong summer dito sa Dubrovnik, Croatia. And again, please help me to reach six thousand subscribers. Maraming salamat po. Konting-konti na lang. Hindi naman natin naabot yung six K sa birthday ko. Ayan. Pero naniniwala ako before matapos tong July, naka six K na tayo. So maraming maraming <laughs> salamat po. Ayan. So, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Malay nyo, yan ating next content. At sagutin natin yan. Regarding ko ano man mga inquiries ninyo, basta alam ko, sagutin natin yan. So, that's all for today, guys. And I will see you on my next vlog. Ciao! <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.